Columbia University student nagtatrabaho bilang isang gigolo para mabayaran ang kanyang tuition. Old news na si Belle Knox ng Duke University. Laos na ang paggawa ng porn para mabayaran ang iyong edukasyon. Ang mas low-key na paraan ng pagbayad ng tuition ay ang pagiging isang escort. Ito ang ginawa ng isang estudyante sa Columbia University at ngayon ay mababasa natin ang detalye ng kanyang sexual adventures sa article na naipost sa The Lion website kung saan kinuwento ng estudyante na siya ay minsang binayaran para lang magpaputok ng mga balloon habang nagmamasturbate ang isang babae for $800. Minsan pa ay isang linggo siyang nagbakasyon sa Tuscany habang tagginaw sa US at kumita siya ng $15,000. Pero kadalasan ang kanyang trabaho ay hindi ganun kasosyal. Kumikita siya ng $1,200 para sa 4 na oras kung saan makakasama niya ang kliyente na kumain at makipag-sex. Minsan ay kakailanganin niyang samahan ang kanyang kliyente na magpunta sa isang Justin Bieber concert. Pero ayon sa ating male escort na isang sophomore, karamihan sa kanyang kliyente ay nagpapasama sa kanya para mapaselos ang kanilang mga ex. At kung hindi ninyo type ang makipag-sex sa mga nakatatandang babae, pwede kayong mag-apply sa Rent A Gent, isang New York-based escort service na nagpaparent ng mga gwapo at machong lalaki na pwede niyong makadate o hingan ng tulong sa mga gawaing bahay. Ang bayad dito ay $200 an hour at may no sex guarantee. Matapos mapakinggan ang mga money-making opportunities na ito, napapaisip tuloy ang mga katrabaho namin dito sa Tomo News.